Sa bawat pagyanig ng lupa, sa bawat hampas ng alon, sa bawat patak ng ulan, tila may tinig na gustong magpahiwatig, ang kalikasan ay nagsasalita. At sa likod ng mga kalamidad na sunod-sunod, may mensaheng matagal na nating naririnig, ngunit patuloy nating binabalewala. Kamakailan lamang, yumanig na naman ang bansa, isang malakas na lindol ang tumama sa silangang bahagi ng Mindanao. Mga gusali ang nayanig, mga tao'y nagsilikas. Sa mga mata ng ilan, isa lamang itong natural na pangyayari. Ngunit para sa iba, ito ay panibagong babala. Isang paalala na ang lupa ay may buhay at marunong itong magparinig. Ang mga kalamidad ay hindi lamang paalala ng panganib, kundi paanyaya ng pagkakaisa at pag-asa. Sa bawat lindol, may mga taong tumutulong, may mga pusong nagmamalasakit. Kaya't huwag tayong mabahala, bagkus ay maging handa. Ang pag-unawa at ang malasakit ang tunay na kalasag sa panahon ng delubyo. Ito ang Delubyo Diaries, kung saan ang bawat unos ay may aral at bawat kwento ay may pag-asa. Salamat sa panonood. Kung nais mong manatiling handa at mulat sa mga nangyayari sa ating mundo, maging kabahagi sa aming paglalakbay, mag-subscribe, i-share ang video na ito, at tumutok sa mga bagong kwento ng Delubyo Diaries.